Ah, maganda tanong nito ni Chinso. Dumadaan lang sa ano ko. Ano po dahilan ng kalungkutan mo? Ngayon wala na ako masyadong, paminsan-minsan gano'n, may mga sumasagi sa isip ko mga personal na kalungkutan. Pero yung talagang malaking lungkot talaga, ang pinakamalaking lungkot ko para sa buhay ng mga kapwa-tao ko eh. Kaya katulad niyan, yung mga nadudugas sa religion, di ba? Ang dami niyan eh. Yung mga nadudugas ng mga tao pagdating sa pera, ang dami rin yan eh. Mga nadudugas ng mga kamag-anak. Yan ang pinakamalaking lungkot ko eh. Yung buhay ng kapwa-tao kong hirap na hirap, gipit na gipit, di ba? Hindi, hindi ko matiis eh. Pwede naman ako magkibit balikat na lang, dead ma dead ma na lang, patay mali siya na lang. Pero ang bigat eh. Tangina pag nakikita mo yung itsura nung, ay, isa sa mga pinakamalalaking, yun nga yung kinikwento ko sa inyo. Meron akong, sabagay, paulit-ulit ko naman na kinuwento to eh. Ayoko talagang nagkikwento ng mga personal ko eh. Pero meron akong isang pamilya na nakatira sa tabi ng kalsada dati na binibigyan ko ng pagkain kada napapadaan ako doon. Tapos merong maliit na bata nang, nakakatuwa talaga yung maliit na bata na yun. Ano, ah, magandang bata, lalaki. Nakakatuwa. Yung alam may itsura niya, may itsura, lalaki. Tapos maitim, ganun. Tapos, syempre, tabing kalsada eh. Tapos, pagka binibigyan ko pagkain, tuwan-tuwa sila. Pamilya nagpapasalamat, tuwan-tuwa. Tapos ako maligaya ako. Tapos, may isang pagkakataon, dumaan ako ron, nagbigay akong pagkain. Tapos, alam mo yung tulala yung nanay. Tapos sabi ko, nasan po yung anak niyo? Tangina, nabangga daw ng sasakyan. Wasak ako ron, nad- nadurog talaga ako ron. Tangina, tuwan-tuwa pa naman ako doon sa pamilya na yun. Kahit nasa tabi lang sila ng kalsada, masaya sila palagi. Nawasak talaga ako ron, tangina. Dinamdam ko yun ng mahabang panahon. Tapos, alam mo yun, eh, ganun eh. Eh, pag nakikita ko yung mukha ng kahirapan sa mga tao. Alam mo yung nanay, di, di niya mapagatasan yung anak niya. Tapos, eh, dahil irresponsible yung lalaki. Yung ano, yung padre de pamilya, hindi niya mapaaral yung anak niya kasi baldado siya. Yung babae naman, nanlalalaki. Wala naman choice yung lalaki kasi baldado siya eh. Yung babae lang yung bumubuhay. Ang daming ganyan sa inbox ko eh. Ang daming ganyan sa inbox ko. Alam mo yung ang bigat ng ano, ang bigat sa akin nung makita yung kapwa-tao kong hirap na hirap sa buhay. Lalo na yung mga hindi naman masasamang mga tao. Kasi, eh, sige, pwede mo sabihin, hindi, squatter siya, may mga snatcher dyan. Okay, may mga kapitbahay. Oh, totoo naman. May mga gunman. Totoo naman. May benta na ng shabu. Oo, oh, totoo naman yun. Pero, Ang general majority ng nasa squatters area, they're just trying to live by. Gusto lang nila mabuhay bilang mga tao na walang inaagrabyado. Kasi alam ko eh, I know, galing ako ron eh. Kita-kita ng mata ko mismo eh. Yung alam mo, hindi lang nila talaga naiintindihan kung paano ba ang prinsipyo tungkol sa pera, hindi lang nila naiintindihan yung prinsipyo tungkol sa pag-aanak, tungkol sa pagpapamilya. Kaya ngayon, kung ano yung nakita nila sa mga magulang nila, kinokopya. Yan yung, alam mo yung konsepto na, ano, ah, <clears throat> hindi naman masyadong masama yung mga magulang na hinihinga ng pera yung mga anak nila. Naipit lang talaga eh. Pero lahat naman ng pinaghirapan nila mula pagkabata, binigay nila dun sa mga anak nila eh. Yun nga lang, syempre, di ba, merong mga iba kasi, tamad lang talaga, nagparami ng anak, tapos ang gusto, pigain ng pera yung mga bata. Pero yung mga matatanda na, di ba, na senior, pinagtrabaho nila yung mga matatanda. Or rather, pinagtrabaho nila yung mga anak nila. They're not too bad of people. It's just that naipit lang talaga dun sa kamangmangan. Naipit sa kamangmangan eh. Naipit sa kamangmangan. Paano kamangmangan? Walang nagturo sa kanila na pag yung kinikita mo mas malaki kaysa sa ginagastos mo, mayayaman ka. Wala eh. Ito yun eh. Ito yun, no? Simple. Hindi naman ganun kakomplikado eh, diba? Simple. Ito yung kinikita mo, ito yung ginagastos mo. Tawag dito, ipon. Pag dumami ipon mo, makakagawa ka ng iba pang sistema na makakapagpalaki ng diferensya ng ipon, kinikita mo tsaka ng ginagastos mo. Dumami pa, lalaki ulit. Diferensya. Ngayon, itong buong to, ipon na lahat yan eh. Tapos pagka dumami ipon mo, makakabili ka bahay, makakabili ka kotse. Di ba? Eh overall, Pilipinas, eh, ang gusto ko lang yung konsepto na ano eh. Ang gusto ko yung konsepto na makatulong sa kapwa-tao eh. Yung The Chichester na brand, this is not a money-making business. Wala talaga. Ako lang mag-isa yung pondo nito eh. Self-funded ito eh. Yung brand ko, The Chichester. Self-funded. Naniniwala ako dun sa konsepto ng charity. Pero hindi siya sa level ng charity na mamimigay ng pera. Kasi, mapapansin mo, karamihan, hindi naman lahat. Pero may mga tao talagang kailangan talaga ng pera. Yung mga nasa loob ng kulungan, mga nasa loob ng ospital, uh, naipit sa buhay, di ba? Understood na yun. Pero ang general majority ng mga tao, hindi talaga kailangan ng ano, hindi kailangan ng tulong sa pera. Ang kailangan nila, taba ng utak. Ang kailangan nila, talino. Ang kailangan nila, idea kung paano sila makakatakas sa kahirapan. Eh ako, merong malaking swerte na mula sa kahirapan, nakatakas ako. Balik uli sa hirap, nakatakas ako. Balik uli sa hirap, nakatakas ako. So alam mo, meron na akong clear pattern kung paano nakakatakas sa kahirapan. Yan yun na pinipilit ko ipasa sa kapwa-tao ko. Kasi ito naman, tulad ng Project One, di ba? Ayun, may, meron nga mga nagbabantay dito eh, na six hundred, ah, two hundred ninety-eight nights, nasa six hundred thirty-two thousand na yung pera. Eh, diba?
Eh, eh, ngayon, medyo bumaba ng kapiraso kasi nagbigay ako ng ano eh, fifty mil halos eh. Nakita nyo naman yun sa mga nakanonood ng live. Nagbigay ako na halos fifty mil dito sa tao ko para pambiling karne. Tapos nagpasweldo pa ako nung katapusan. Tapos nagbayad pa ako ng ilaw, tubig at saka renta dito sa tindahan at saka dun sa accommodation namin. So bumaba ng bahagya. Malaki binaba. Pero overall, Pilipinas, may, hindi naman ganun kakomplikado yumaman eh. Kumukomplikado lang kasi di mo alam yung basic na prinsipyo ng pagyaman eh. Ako naman, ang gusto ko naman, kasi hindi pa ba kayo, ewan ko, tangina, hindi pa ba kayo nagsasawa ron sa mga poke ng inang mga influencer na? Diba, alam mo yung puta, papayamanin ka daw, bibigay mo sa kanila pera mo. Hindi pa ba kayo nagsasawa sa ganun? Diba? Kasi ako, tangina, suyensuya na ako ron. Hindi naman ganyan talaga yung pagyaman eh. Pera mo, bibigay mo sa ibang tao, yayaman ka. Hindi ganyan yun. Hindi ganyan yung totoong pagyaman. Yung totoong pagyaman, nasa spending habits mo, nasa mindset mo. Yung pera, pera ang pagyaman. Nasa mindset mo yan. Pag naintindihan mo yung konsepto na yung kinikita mo, dapat mas malaki kaysa, kaysa sa ginagastos mo, nag-iipon ka. Alam mo, inevitable yung pagyaman. Yung pagyaman, byproduct yan ng taba ng utak mo. Pag meron ka expertise, yun nga sinasabi nung doon sa iba eh. Tatanong ika, paano ba ika yung ano, pagyaman, construction worker ako? At pag, pagka-construction ba, hindi yung mayaman? Diba? Pagka ba nagbabasura, hindi yung mayaman? Pagka ba magsasaka, hindi yung mayaman? Diba? O baka kailangan lang ng ideya kung papaano yumaman. Yan ang kailangan eh, ideya. Paano yumaman? Paano yumaman? Tignan mo, halimbawa, uh, bigay ko eh. So, eto, parang libreng seminar na rin to. Sige, maikli lang, hindi ko hahabaan, hindi ko hahabaan. So, sa mga nakikinig ngayon, eto, meron kayong konting swerte. Sige, bibigay ko na sa inyo. Hindi naman ganun kakomplikado eh. Diba? Ang sikreto sa pagyaman sa pera, pera, paglalim. Palalimin mo sarili mo. Umalam ka ng maraming bagay. Karunungan pinakapangulong bagay. Sa lahat ng pipiliin mo, piliin mo unawa. Construction. Paano ba alagwa construction? Construction worker ka sa umpisa. Construction worker. Diba? Lagi namang below minimum yan. Pag takahalo ka lang ng semento eh, diba? Tagahalo ka ng semento, below minimum ang sweldo mo. Nako, nung mga panahon naghahalo ako ng semento, eighteen anyos ako noon, two thousand eight. Uh, ang sweldo ko, two hundred fifty pesos. two fifty. Tagahalo ng semento, tagabuhat ng hollow blocks, tapos minsan yung bag mismo ng semento na forty kilos yata, ganun. Iaakit mo ngayon sa hagdan, sa second floor kayo maghahalo kasi ginagawa third floor. Ganun eh. two fifty lang bayad sa akin nun. Ngayon, pagka two fifty ang bayad sa'yo, pagka maliit ang bayad sa'yo, kailangan gumawa ka ng paraan para lumaki bayad sa'yo. Paano lalaki bayad sa'yo? Ang tawag, skill. Skill.
Skill. Kung talagang gusto mo yung pagko-construction, ha, pero kung gusto mo lumipat ng ibang industriya, di pwede ka naman mag-aaral sa TESDA eh. Di ba? Gusto mo mag-call center mula sa pang-construction, pwede naman yun eh. Malaki na kagad ang sweldo mo pag nakalusot ka sa call center. Pero kung ano ba, talagang gusto mo talaga yung pang-construction, may mga tao talagang gusto talaga yan. Mer, mga tao nga dumarating na sa pangontrata eh. So ibig sabihin, dun ka muna, skill ka muna. Pagka may skill ka na, babayaran ka ngayon, mas mahal. six hundred ang bayad sa ordinaryong worker, seven hundred, eight hundred, nine hundred, one thousand halos sa skilled. O di ngayon, tumataas na ngayon. Pag dumadami skill mo, yung bayad sa'yo, yung employment mo, hindi napuputol. Kasi marami ka skill eh. Marunong ka magkarpinterya, marunong ka ring mag-ano, marunong ka ring magpalitada. 'Di ba? O, ngayon, mason ka, mason ako, but hindi yun. Pero mason ka, tapos kung ano, ah, uh, karpintero ka rin at the same time. So, jack of all trades ka, hindi ka ngayon napuputulan ng ano, ng mga araw na naghahanap buhay ka. Lahat ng araw ngayon, meron ka hanap buhay. Kasi alam mo, yung problema kasi sa construction, hindi lahat ng panahon may trabaho ka eh. Yun ang problema sa construction eh. Hindi lahat ng panahon trabaho ka, may trabaho ka. Maliban na lang nakilala ka na, magkakasunod-sunod talaga trabaho mo pag construction worker ka. Pero hindi ka pa nakikilala, di ba? Tapos, alam mo yun, wala kang skill, mahihirapan kang araw-araw eh may hanap buhay. Aasa ka niyan sa mga tropa na sana meron silang gawa, tapos sisingit ka ron sa gawa nila, mahihirapan ka. Ngayon, yung, yung pang-construction, uusad ka dyan pag nilaliman mo. Ang sikreto kasi nasa palaliman. Gaano karami alam mo? Gaano kalaki yung kaya mong gawin na hindi kayang gawin ng iba? Doon nagkakatalo yun eh. Pansinin niyo, Pilipinas. Ito, atin, akin muna sandali attention, Pilipinas. Akin muna sandali attention. Hindi nyo ba napapansin na yung mga tao na mahal ang bayad, yung trabaho nila hindi kayang gawin ng iba? Hindi masyadong maraming tao kayang gumawa ng trabaho nila. So ngayon, nalaman mo na nga na ang sikreto pala sa pagdami ng pera at paglaki ng sweldo, eh nandun sa konsepto na kailangan yung kaya mong gawin, hindi kayang gawin ng iba. Therefore, nasa pag-aaral pala ang sikreto. Kaya sabihin mo, paano yun? Babalik pa ba ako sa kolehiyo? Bla bla. Hindi. Kung ano yung industriya na pinasok mo, aralin mo yung industriya na yun. Kaya nga tignan mo, three pillars ng Project one M, di ba? Three pillars ng Project one M. Tatalinuhan mo, ibig sabihin, mag-aral ka ng husto tungkol sa industriyang pinasok mo, tungkol sa trabahong pinasok mo, dahil merong pagtaas ng sweldo dyan. May pagtaas ng kita dyan. Tatalinuhan mo, tatabaan mo utak mo, tapos tatrabahuhin mo ng husto, tapos pag-iipunan mo. Yun yung three pillars ng Project one M eh. Tatalinuhan mo, tatrabahuhin mo ng husto, tapos pag-iipunan mo.
Ngayon, alam mo, makakarating ka talaga sa mas malaking sweldo o sa mas malaking kinikita kapag tinatalinuhan mo. Bakit? Kasi sa pagtatal- pagpapataba ng utak, kasama na rin dyan, pati pakikisama sa mga taong nasa loob ng trabaho mo. Puki ng ina mo, napakagaling mo nga. Ang talino mo nga, di ka naman marunong makisama, kupal ka. Kasama yun, ano ka? Kasama yun, interpersonal skills, communication skills. Camaraderie, kasama yun. Matuto kang makisama. Matuto kang maging sipsip, hindi lang sa mga kasama mo sa trabaho, kundi pati sa boss mo. Sabi, ano kaya magiging sipsip, pangit naman nun. Tayo na, pwede ka naman maging sipsip na totoo lang sinasabi mo, hindi ka nag-iimbento sa kapwa-tao mo eh. Kasi ibang sipsip, putang ina, nagsasalita ng di maganda tungkol sa kasama niya sa trabaho na hindi totoo. Huwag kang ganon, sinungaling ang tawag dun, hindi sipsip yun. Sinungaling yun. Magsasabi ka lang ng totoo. Di ba? Pwede ka naman maging sipsip na wala kang kaaway eh. Paano yun? Sipsip ka sa boss mo, sipsip ka rin sa lahat ng mga katrabaho mo. Oh. Di ba? Pakisama! Pakisama, Pilipinas. Matuto ka makisama. Sa pakisama lang, malayo mararating mo eh. Pakisama. Yung pakikisama na, skill din yan eh. Kailangan mo matutunan yung skill ng pakikisama. Communication skills, pakikipagkwentuhan, pakikipag-usap sa mga tao. Di ba? At ang pakikipag-usap, give and take yan. Give and take. Hindi pwede ikaw lang salita ng salita, boboringan na yung kausap mo. Hindi naman pwede pakinig ka lang ng pakinig, hindi ka na nakakapagsalita. Eh putang na, labas mo nun, tagapakinig. Good for you, congratulations, clap, clap. Maboboringan nga lang yung kausap mo kapag ka hindi ka nagsasalita. Ganon. Ngayon, hindi naman ganun kakomplikado pagdami ng pera eh. Paano ba pagdami ng pera? Yung kinikita mo, dapat mas malaki kaysa ginagastos mo. Tungkol sa pag-construction, gaya ng halimbawa ko, may skill ka na ngayon. O, pwede ka na ngayon maging foreman. May skill ka na eh. Alam mo na kung paano ginagawa yung mga bagay na dapat ginagawa. Di mas malaki ngayon ang sweldo mo bilang foreman. Para ka supervisor, patayo tayo, nakabantay ka. Ikaw taga-bili-bili, ganun. Ikaw tatawag sa hardware para magpadala ng ganito, tapos pababayaran mo na lang. Diba? O, ngayon, may foreman ka na. Okay ka na, nagpo-foreman ka na. Pwede ka na ngayon mangontrata. Alam mo na kung magkano presyuhan eh. Di ba? Lumalaki na ngayon ang pera mo. Di naman ganun kakomplikado eh. Kumukomplikado lang kasi kasi nga hindi ka nga kasi nag-aaral. Yung pinasok mong industriya, merong pera dyan. Kahit ano pa yung industriya ang pinasok mo, yung pinasok mo industriya, may pera dyan. Ang problema, hindi mo inaaral para dumami pera mo. Nananatili kang bobo. Tapos ang gusto mo, yung bulok na serbisyo mo, kaya din gawin ng lahat, ibebenta mo sa mahal na halaga. Gusto mo, malaki sweldo, kinang ina mo. Yan ang nangyayari sa'yo eh. Bobo ka kasi, di ba? Huwag mo kasing bobohan, huwag mong tangahan. Tangina, talinuhan mo kasi. Alam mong may pagyaman sa lahat ng industriya kasi nga may yumaman na dyan. Ang kailangan na lang, alamin mo kung paano. Nakuha niyo ang Pilipinas? Nakuha niyo, nagkakaintindihan ba tayo doon? Type P S nga kung nagkakaintindihan tayo. Ayan ngayon. So yun, kap- kapirasong ano. Parang seminar na ang dating niya, no? Nabigyan ko na kayo na ngayon makakatulong sa inyo hanggang mamatay ka. Nasa palaliman yan, kahit ano pang industriya mo.
Nasa industriya ka ng damit, may, may yumaman dyan. Nasa industriya ka ng construction, may yumaman dyan. Nasa industriya ka ng pagsasaka, may yumaman dyan. Lahat ng industriya maiisip mo at papasukin mo, may yumaman na dyan. Nagkakatalo na lang kung paano magiging ikaw yun. Kasama ka dapat doon sa listahan ng mga yumaman dyan. Di naman ganun kakomplikado eh. Nakita nyo naman din sa Project one M. Nakita nyo, di ba? Na nagsimula lang ito, nasa Tondo ko, piso lang yung dala-dala ko, nagbabalot ng tareta ng basura. Nakita nyo yun? Tangina. Huwag na lang sabihin sa akin hindi nyo nakita, nagbabalot ako ng basura. Last year lang yun, May one. Tignan mo, nasa na kami ngayon? Nasa anim na raan libo na. Paano nangyari? Kasi lahat ng industriya na papasukin mo, tangina mo, talinuhan mo naman. Talinuhan mo. Malayo mararating mo pag tinatalinuhan mo, pag binobobohan mo, puta, yung bulok na serbisyo mo, gusto mo ibenta ng mahal na halaga. Kaya na nangyayari dun sa iba, sobrang bobo, sobrang bulok ng serbisyo nila, wala na sila ibang kayang gawin, nag-a-abroad. Ano ngayon ang ginagawa sa abroad? Binebenta ng mahal yung serbisyo nilang bulok. Hindi rin naman naghahabol ng promotion dun sa abroad. Tangina, ang hinahabol, sweldo, tas yun lang, tas yun lang, tas wala nang iba. Yung bulok na serbisyo, bebenta mo ng mahal sa abroad, babayaran ka talaga ng mahal, pero buhay mo, binebenta mo ron. Buhay mo, binebenta mo ron. Di ba? Anak mo, di ka nakilala. Asawa mo, ng babae na rito. Di ba? Yung pamilya mo, sira na. Pinalamon mo ng pera eh. Ngayon, ang tingin sa'yo ngayon, naglalakad na pera, mukha kang tanga. Pag wala kang pera, para kang gago. Nakatanghod ka sa kanila. Tapos walang nagmamalasakit sa'yo pag wala kang binibigay na pera. Tangina, nilason mo buong pamilya mo pag bibigay mo ng pera libre. Namimigay ka ng libreng pera eh. Yung mga pinautang mo, hindi ka na binayaran. Ginawa mo pang masamang tao. 'Di ba? Alam mo, Pilipinas, matuto ka. Hindi ganun kahirap ang pagyaman. Pagod lang, puyat lang. Pero pag alam mo sistema kung paano yumaman, hindi ganun kakomplikado ang pagyaman. Matagal ng proseso aabutin. Huwag kang magmadali katulad ng mga pinopromote nila sa social media nagmamadali. Papasok ka sa networking, putang ina, biglang yaman ang offer sa'yo. Alam mo, hindi magkakatotoo yan, biglang yaman yan eh. 'Di ba? Lahat ng biglang yaman hindi sustainable. Kailangan makuha mo muna yung disiplina. Pag nakuha mo yung disiplina, dahan-dahan kang yumaman, matagal na panahon ang inaabot. Tignan mo, pansinin mo, parang sinigang na baka, matagal na pinakukuluan yung karneng baka. Mas masarap ngayon. Biglang yaman ka, biglang bagsak ka rin. Ano nangyari sa'yo? 'Di ba? Pero yung dahan-dahan, unti-unti, nakuha mo yung disiplina, dahan-dahan kang lumipad. Paglipad mo ngayon, makakapanatili ka na sa ibabaw. Sustainability na lang ang kailangan. Mas madali pag nasa ibabaw ka, hindi mo na problema yung pangaral ng anak mo, yung kakainin nyo bukas, yung pambayad ng ilaw, ng tubig, ng renta. Iba-ibang mga problema na makakasalunga mo pag nasa ibabaw ka. Pero tanggalin mo lang yung konsepto ng kayabangan. Yan ang nagpapabagsak, kayabangan. Tanggalin mo lang yung konsepto ng kayabangan. Tignan mo, mananatili ka nang nasa ibabaw hanggang mamatay ka.